Ito naman guys yung sa isang puno. Yung nakababa na yung sanga niya. Dahil sa sobrang bigat ng mga bunga. Ayan, sobrang baba na niya. Ito, malapit na mga sumayad sa may lupa. Ayan, mga malalaki na siya. Mga one month yata, pwede na siyang harvestin. Ito parang green na green na siya. Medyo may polvo na. Pag may polvo na daw, ano, ibig sabihin nun, magulang na. Pero ito, konti pa lang yung polvo niya sa katawan. Ayan, ang dami niyang ano dito, bunga sa baba. Meron din na nabubulok na, mga nalalaglag sa baba, tulad niyan. Wala siyang kasabay. Sayang naman kung pipitasin natin. Ayan oh. Parang yellow na siya. Ayan, ang dami niyang bunga talaga sa bandang baba lang. Pero sa taas, wala. Kasi nga nab-, nakalbo nga ng bagyo yung mga sanga niya. Ayan siya. Ito na medyo mataas-taas na. Mga nakabitin, kumpul-kumpul. Ayan. Makikita nyo, walang bunga sa taas kasi nga hindi siya nabomba. Yung mga nasa baba lang yan, mga naabot ng gamot. Kaya ang dami niyang naging bunga dito. Na halos nga sumayad na yung, yung mga bunga sa may putikan.